Hello mga palangga, magluluto tayo ngayon ng isda kaya tara samahan niyo ako sa baba. So ayan, nakabili tayo kanina ng snapper na isda. Sa Tagalog or ang tawag niya to sa atin ay maya-maya. So ayan, nilagyan ko lang siya ng konting asin at paminta powder. Tapos ayan na, piprituhin na natin. Charan! Yung gamit pala naming lutuan dito sa dorm ay induction cookers. Binabawal nila yung may mga gas like butane kasi delikado. So, sila din ang nagpo-provide naman. Tapos, hihiramin na lang namin sa kanila pag nagluluto. Ayan. So, maglagay lang tayo ng konting-konting mantika. Ayan, so painitin lang natin yan. Pagka mainit na, saka pa natin ilalagay yung isda. Paano ba natin malalaman kung mainit na yung mantika sa kawali? Pwede nyo ilapit sa mantika yung kamay nyo. Ilapit yung sabi ko, huwag ilapat. Baka mamaya mauna pa yung kamay nyo maprito.
One eternity later.
Ayan, makikita talaga natin yung realidad ng buhay na kahit gaano natin iniingatan yung ating niluluto, may mga time talagang palpak pa din ng resulta. <laughs> Nadurog! Babay na nga!